So, panoorin niyo to guys, oh, kung anong gagawin nila dyan. Kaya pala binibili din yung mga ganyan guys, yung mga reta-retaso ng mga aluminum na ganyan at saka yung mga bote ng Coke na aluminum. So ayan, dahil yan ay tutunawin nila guys. At yan ay mga gagawin nilang palayok. So hindi lang palayok ang pwedeng gawin dyan guys, kundi mga kaldero din. Pero dito guys ay ang gagawin nila dyan ay palayok. So ayan, tinatanggal nila yung mga bula. Kasi yan guys ay hindi naman magagamit yan. So ayan, okay na guys. Kaya ihanda na nila yung kanilang hulmahan ng gagawin nilang palayok. Ayan, pinupunasan para matanggal yung mga alikabok para pag binuhos na nila dyan guys yung tinunaw nila na mga aluminum ay makinis ang kinalabasan guys at wala siyang mga uka-uka. So ayan guys, at ibubuhos na nila. Ayan. So ayan na guys, oh. Agad naman titigas yan guys. So hindi naman basta pag binuhos mo na kasi yan guys ay titigas agad yan, kaya tanggalin na nila agad yan sa kanilang hulmahan. Ayan na guys, so, ang ganda ng kinalabasan. So pagkatapos yan, dadalhin naman nila yan dun sa ano, ayan, sa second part na magtatanggal ng mga excess-excess guys. So ayan, ang dami nilang nagawa guys, oh. Ayun, pag-grinder rin yung mga excess niya para ano, malinis siya guys. Makinis talaga. Ayan oh. Kumbaga dito guys, hindi naman sila gaano siguro pagod dito kasi kanya-kanya silang trabaho. Iba yung taga-tunaw eh. At iba naman yung mga naglilinis talaga, nagpi-finishing. So ayan guys, oh. Kinis na yan loob niyan guys. So iba yung magpipinis yung loob niyan guys, iba rin sa labas. So ayan, no. So kailangan din talaga dito ng tiyaga. Dahil pag mga ganitong trabaho ay alam naman natin na mahirap yan. So ayan guys, oh. Dinala doon sa magpipinish doon sa labas na. So ayan, kumbaga may kanya-kanya talaga silang na-assign na trabaho dito. So ayan na, oh, kintab. Ang gagaling talaga nila gumawa guys, oh. So sa bagay, kahit naman mahirap ang trabaho, kung may teamwork kayo ay parang hindi mo din naman ramdam guys. So okay na, oh. Ganda na. Ngayon, lalagyan na nila yan ng hawakan na guys. Ayan. Ayan, iba yung, ayan, binabarinahan na para ayan ay kakabit na. Tapos ang susunod dyan ay babarinahan naman nila yung palayok guys, yung magkabilang gilid para doon nila ikakabit yung hawakan. So ayan. Ayan na guys, at kanilang ikabit na yung mga hawakan. So mano-mano lang talaga dito guys yung paggawa nila. Hindi sila talaga gumagamit ng mga makina, kaya mahirap talaga to. Hindi tulad yung mga iba na makina yung mga ginagamit nila, pero dito sa kanila mano.